Welcome kay Yormelicious. Marami kaming kalabasa ngayon kaya gagawa tayo ng biko sa kalabasa. Ang ating malagkit, isasaing natin to doon sa pangalawang piga ng ating kakayuring nyog. Gagamit ako ng instant gata kasi kulang ang aking fresh na gata. Ating kalabasa, ilalaga lang natin to tapos mamasahin natin pag malambot na. Brown sugar. So dark brown sugar lang ang available natin, so ito gamitin natin. And white sugar. Hiniwa ko na siya para mas madali nang lumambot. So ilaga ko muna ito. Ito na yung ating gata, napiga ko na yung ating nyog. Ito yung purong gata. Ito ang gagawing latik. Ito naman yung pangalawang piga. Bali ito yung pangsasaing natin doon sa ating malagkit. Ito na yung ating malagkit. Isasaing na natin doon sa pangalawang piga ng ating gata. Then mag-add lang tayo ng tubig. Luto na itong kalabasa, imamasa na natin to habang naghihintay tayo ng ating sinaing na malagkit. Kahit tinidor lang pwedeng nang gamitin kasi malambot lang ito. Okay na ito, durog na ito. Set aside muna natin to. Ito na siya. At this stage, latik naman ang lulutuin natin. Mas lalong maganda kung meron tayong non-stick pan para hindi didikit pag nagluto tayo ng latik. Mga five to ten minutes lang man itong lulutuin. Basta tuloy-tuloy lang ang halo para maiwasan nating masunog. At huwag din masyadong malakas ang apoy. Dapat nasa medium heat lang. Itong kulay na to, okay na to. Dahil habang mainit pa siya, naluluto pa siya lalo. At dapat may sali na ito sa isang lagayan. Dahil habang mainit pa yung pan natin, may tendensiya na mas lalo pang maging darker brown yung ating latik. So at this stage, gagawin na natin yung ating pinaka-syrup ng ating biko. I-caramelize lang natin tong ating sugar hanggang sa totally malusaw siya lahat. Ayan, caramelize na. Pwede natin ilagay yung ating instant gata. Kung gusto nyo naman mas matamis, pwede naman kayo mag-add ng sugar. This time, pwede nang i-add ang brown sugar. Pakuluin lang natin hanggang sa lumapot ng todo. So ito na, tama ng pagkalapot nito. Pwede natin ilagay yung ating rice at yung ating kalabasa na namasa. Ilagay na natin ang malagkit. Medyo madami lang itong niluto ko kasi madami akong pakakainin. Inisunod na natin ang kalabasa. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa magpantay na yung kanyang kulay. Ina-advise ko na dapat light brown sugar lang talaga ang gagamitin para lalabas yung pagka-yellowish color ng ating biko. Dapat nahahalo talaga ng maigi para magpantay-pantay ang lasa ng ating biko. So okay na to. Ayos ng pagkahalo nito. Ilalagay natin yung kalahating part ng ating latik at saka yung langis na pinaglatikan. Ito yung langis niya, ihalo din natin yung kalahati at yung kalahati gamitin natin pampunas sa ibabaw ng ating biko. Din haluin uli natin ng maigi para manuot-suot yung bango ng ating latik at saka yung ating langis dito sa ating biko.
I-transfer natin siya dito sa tray na to. Ifa-flatten lang natin tong pinakaibabaw niya. Okay na ito. Yung natitirang langis, ipupunas lang natin dito sa pinakatop niya para mas makintab. Okay na ito. Ilalagay na natin yung pinaka-toppings niya, yung latik. Ayan, shiny siya or makintab tignan. At medyo manilaw-nilaw na rin dahil sa ating kalabasa. At naging yellowish pa lalo yan kung light brown sugar sana ang nagamit natin. Ito na ang latik, lagay na natin. Okay na ito. I-rest lang natin ng thirty to forty-five minutes para totally mabuo na siya. After forty-five minutes, ito na ang ating biko sa kalabasa. Slice na natin. Muli po ang finished product ng biko sa kalabasa. Thank you for watching.